I am Colonel Gremel Brual, the current Deputy Brigade Commander of the 602nd Infantry Brigade of the 6th Infantry Division, and also the former Battalion Commander of the 51st Infantry Battalion based in Marawi. Since area namin itong Marawi, nung magkaroon ng Marawi Siege, kami yung nauna doon. Area kasi namin yan. Maraming pinagdaanan kami ng mga encounters dyan. Pero nung unang-una pa lamang, nagkaroon kagad kami ng casualty. First week pa lamang, pito agad ang namatay sa akin. Kasama na dyan si PFC Bayot. Doon sa isang detachment namin sa Lilod Bliss, sa Marawi City. Yung pagkamatay nila, masakit man sa amin yan. Masakit sa akin yan as battalion commander. Pero ito na yung naging parang battle cry namin na talagang aaway talaga kami. Bibigyan talaga namin ng hustisya yung kanilang pagkamatay, yung kanilang gallantry. Talagang dala-dala namin yan. Yung kanilang sacrifice, dala-dala namin yan. Sa dami na aming pinagdaanan dun sa Marawi, dumating yung point, yung samahan talaga namin, napakatindi. There was an instance eh. May na-IED ako na tropa. Actually, marami sila eh. Parang apat yata sila. Pero may isa doon. Actually, dalawa sila. Pero yung isa doon, dumaan sa akin, buhat-buhat ang mga tropa, dinala doon sa akin. Kasi yung iba agad na extricate, na ilabas kaagad. Dumaan sa akin, pero pagtingin ko sa kanya, halos putol na yung kanyang paa. Hinahawakan pa nga niya yung kanyang combat boots. Kasi nga para hindi malaglag nun, kasi nga paputol ang paa niya, nakahiga siya doon sa isang modified folding bed. Ang sinabi niya sa akin, "Sir, babalik uli ako, sir." Hindi ako nakapagsalita. Ito na pala yung mga tropa namin. Ito na pala itong mga nangyayari dito sa amin. Just imagine, hindi pa siguro pumapasok sa kanya kung gaano katindi ang tama ng katawan niya. Na halos putol na ang kanyang paa. Pero ang sinabi niya, "Sir, babalik ako, sir." Yun na eh. It dawned upon me. Pumasok talaga sa aking isipan. There is really no stronger bond of camaraderie than the one forged in combat. Na ang pinagsamahan ninyo doon sa gera, hinding-hindi yan mawawalan. Kahit masaktan ka pa, babalik at babalikan mo ang iyong kasama.